Ang tanong kasi ng mga netizens, talaga ba? Talaga ba na gusto pa rin kaya ng mga Marcos daw na makipag-team up, na makipag-alyansa sa mga Duterte? Mukhang malabo na rin. So wag sana po kayong magsalita, Sara Duterte, ng mga ganitong never again, as if naman interesado pa rin yung kabilang kampo. 'Di ba? Wala rin po kayong masyadong binigay na rason kung bakit. Uh, dito sa puntong ito, dito sa interview na ito, feeling niyo talaga napakalinis niyo, ano ho? Feeling niyo talaga kayo yung biktima dito, ano ho? Hindi ba't kayo yung nag-attempt na i-overthrow ang gobyernong ito or ang administrasyon ni Marcos Junior? Hindi ba't kayo yung may mga maisog rally na mukhang wala namang nahita, wala namang nangyari? Kaya ayon, sukdula na po ang pagiging gahaman na itong mga Duterte. Yan. Sa statement na ito or sa mga interview kasi ni Sara Duterte, kung makikita niyo po, talagang wala siyang kasense-sense, walang kalaman-laman, puro pa-cute, puro pagmamalinis, at puro uh, yung feeling niya na siya ay biktima ng bawat sitwasyon. Ganun po eh, tapang-tapangan, pero maya-maya, magfi-feeling na sila naman ang biktima. Kakaiba rin. Sabi ng isang netizen, uh, she should learn to communicate politely with co-workers in the government. Tama, di ba? Dahil talagang walang pigil ang bunganga ng isang Sara Duterte. Tignan niyo naman doon sa mga hearing. Talaga lang, akala niya kasi lahat ng sitwasyon ay tungkol sa kanya. Akala niya kasi bawat kilos ng mga nasa gobyerno ay pamumulitika. Yan kasi ang nakasanayan natong si Tambaloslos, yung pamumulitika. She must also know the government workers, servants are working on a budget, people's money, and lastly, she should learn how to report, account, and or liquidate all expenses properly and correctly. Alam natin, may mga tao, tao dyan, may mga uh, nagtatrabaho, employees, may mga officials din ang kanyang ahensya. Pero dapat din niyang malaman bilang, bilang namumuno ng ahensya, siya ang dapat mas nakakaalam ng lahat ng pasikot-sikot pagdating halimbawa sa mga proposal ng budget or budget proposal. Mukhang hindi niya kasi alam yun eh. Yan po ang duda talaga ng maraming kababayan natin. Mababaw ang alam niya kung ano ang pinasok niyang trabaho. V P Sara, ang taong bayan are represented by the people in the Congress. Kaya po, kayo po ay mga utusan or servants ng taong bayan. Mm. Pwede. Pwedeng isipin natin ganon, di ba? Na public service talaga is, is like that, na ang kinukonsider mo na boss mo ay yung taong bayan. So you have to be accountable sa taong bayan. Akala siguro natin si Sara Duterte, uh, ang masasatisfy kung siya ay magsagot o sumagot sa mga katanungan ay yung mga representatives. Hindi! Ang taong bayan. Abay, ang daming nanonood sa bawat hearing na ginaganap dyan sa Kongreso man or sa Senado. Good luck!